RMN Entertainment News.
Matapos ilang araw na nagtrending sa social media ang umano'y balak pagsali ni Miss Universe Philippines 2023 MichelleDee sa Miss Grand Philippines 2025, nagbigay ng opinyon ang kanyang ina na si Miss International 1979 Melanie Marquez. Sa isang interview, sinabi ni Melanie na narinig na rin niya ang nasabing issue. Pero kung siya raw ang tatanungin, hindi na kailangan pang sumali ang kanyang anak sa Miss Grand Philippines. Paliwanag ng beauty queen, nagkaroon na ng magandang exposure at experience si Michelle sa mga sinalihan ng mga beauty pageant, lalo na sa Miss Universe. Pero okay naman daw kay Melanie na kung sasali at susubukan ni Michelle ang kapalaran sa Miss International ang titulong napalanunan ni Melanie noong 1979. Sa huli, sinabi pa rin ni Melanie na suportado niya ang lahat na magiging desisyon ng kanyang anak sa beauty pageant career nito. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Diyosa Yan, Tatak RMN.